Patay naman ang isang Pilipinang domestic helper matapos umanong mahulog mula sa pinagtatrabahuang condominium unit sa bansang Malaysia. Pero duda ang mga kaanak na baka daw may foul play sa kanyang pagkamatay. Yan ang pampagising na balita ni Rainiel Pawid.
February six na madaling araw, natagpuang wala ng buhay ang trenta anyos na domestic helper na si Nining Ledesma sa isang condominium complex sa Johor Bahru, Malaysia. Ayon sa police report, nagising daw ang mga amo ni Nining nang marinig nilang nagsisisigaw ito sa balkonahe. Ilang sandali lang, nahulog daw mula sa balkonahe si Nining. Hindi raw nila alam kung bakit siya sumisigaw. Pero nauna na raw niyang sinabi na namimiss niya ang kanyang anak sa Pilipinas. Isang linggo pa lang na namamasukan bilang domestic helper si Nining sa mag-asawang Malaysian. Pero ang ate ni Nining na si Delinda, hindi kumbinsido na aksidente ang nangyari sa kanyang kapatid. Sa panayam sa News five, sinabi ni Delinda na nakatawag pa sa kanila si Nining isang araw bago siya mamatay.
Umiiyak siya. Tapos yung amo niya, parang pinapagalitan siya.
Nakausap din daw ni Delinda ang mismong babaeng amo ni Nining. Nagagalit daw ito dahil nahuling laging kausap ni Nining ang nobyo sa telepono. Nagbilin pa raw ang babaeng amo na labing limang minutong tawag lang sa pamilya kada linggo ang pwedeng gawin ni Nining.
Bawal yung cellphone. Kung trabaho lang ng punta niya dito at makapera, trabaho lang, walang cellphone, sabi niya ganun. Tapos na biglang namatay yung cellphone.
Magsasagawa naman ng sariling investigasyon ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A kung may nangyaring ang foul play sa ating kababayan.
Ang isa sa pinaka-importante rito, malaman natin kung ano yung tunay na nangyari. At lahat naman nung uh, kung ano man yung kailangan nilang panggagastusin, eh kami na ang bahala dyan.
Unang nagtungo si Nining sa Singapore noong December thirty. Matapos ang isang buwan, pinatalsik siya sa trabaho ng kanyang Singaporean employer. Kinumpirma naman ng O W A na maiuwi na ang labi ng biktima sa Iloilo sa February twenty-four. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News five.